Hello people! For today's ulam ay magluluto tayo ng tortang talong. At ayan na nga, dahil mas masarap ang inihaw, yan, inihaw ko na ang talong. At para may ambag naman itong si Pakner, pinabalatan ko na at pinapitpit ko na sa kanya ang talong. <laughs> At nung natapos niyang balatan at pitpitin ay ako naman ang nagluto. O pakinggan niyo muna ito para hindi kayo maboring habang pinapanood niyo akong nagluluto.
Ang tortang talong ay isang sikat na putahe sa Pilipinas at mayroong maraming benepisyo. Una, mataas sa nutrisyon. Ang talong ay mayaman sa bitamina at mineral tulad ng potassium, folate, at vitamin C. Pangalawa, mababa sa calorie. Ito ay mababa sa calorie, kaya't ito'y magandang option para sa mga nagda-diet. Pangatlo, mataas sa fiber. Nagbibigay ito ng kabusugan at tumutulong sa regular na pagbawas. Pang-apat, protina. Mayaman ito sa protina mula sa itlog, na kailangan ng katawan para sa pagbuo ng mga selula. Panglima, antioxidants. Ang talong ay naglalaman ng mga antioxidant na makakatulong sa pangangalaga ng kalusugan. Pang-anim, walang gluten. Ito ay gluten-free, kaya't pwede sa mga may celiac disease o gluten intolerance. Pangpito, madaling lutuin. Madali itong ihanda, kaya't pwede itong maging mabilisang pagkain. Ito ay masarap at malusog na putahe na madaling ihanda at siguradong magugustuhan ng marami.